Tataka ipakitak ni inang ko ta nagpasyar dito balay.
Kasabot, kasabot ka man sa Ilocano.
Uy.
<laughs> Tatam tatamanan nga makapasyar di dito balayan.
Ang gusto ko magsalita ka man ng Ilocano.
Ta siya di ka namin nagpapasyar di balay na.
Pag lalaki, tuto.
Ah,
Pero sa Ilocano, pag ang babae, nineng. Pag ang lalaki, balong. Diba?
masya. Hmm.
Tapos kung sa Bisaya naman,
Atoy tilis si dami lakay.
pag Bisaya naman inang,
Ugot paria.
Day.
Ta season data
si Inday kag si
Dong.
ti ugot ti paria.
si Inday kag si Dodong.
Vitamins.
Dong. Asa ka man dong?
Tulungan ni inang.
Asa ka gikan?
Hmm.
Na, sa Bansalan mana. Magbisaya sila, magbisaya man ko. Ingon nila, anong tribo mo inang? Sila nga, Ilocano. Ay, Ilocano man kami. Ay, hindi. Pero Ilocano ay Bisaya man ng speaking dire.
Bisaya.
Eh, Bisaya kami, siling niya. Pero Ilocano kami.
Ah, speaking.
Basta sa Bansalan na Cebuano.
Oo. Kung bata pa ko, Tagalog man ang amon nga ano. Kung bata pa ko, Tagalog ang amon dialect. Kay si tatay ko sa Cotabato, halo sila ba? Ilonggo, Tagalog, Muslim. Pero tong nagdako na kami nga naglipat na kami diri sa Ilonggohan ate. Ilonggo eh. Arang-arang na lang ang Ilonggo ko ina, kay hindi isang karaya.
Karaan, ito, ragya, so, ano na nga tribo.
Kalain tong karaya. Amuran. Amuran, diin duran, diin duman sandaran mag
Din ka nag-aalin. Ang sabi niya kung gamay kayot, sila niya.
tuya sa Ilawod
Ang gamay sa ila kayot.
kag sa Iraya.
<laughs> Kayot.
<laughs>
Sa Cebuano man gamay lang. Sa Ilocano, basit laeng. <laughs>
Kung sa Karaya,
Sa karaya, uh, rugto, rugya.
ng kuan, ah, ang gamay sa ila kay kuan.
<laughs>
Ah,
Ang ginadayunan ko sa Langgal,
hmm.
Ilonggo, ka, ano yan? Mga Antiqueño.
Ah,
Lain Antique, no?
sa Antique gid takon nag <laughs>
Takon, hindi. Hindi takon.
Ay, amuran gali kananda.
Rugto, rugya.
Uh, Karaya tawag sina ko inang.
Ah, pareha.
Karaya. Oo. Baw, tuya ka namon. Manamit gid amon nga ano, mamo na sila mag-istorya.
Mapanaw kami tuyaho sa Ilawod. Din ka mo nagalin didto pairaya. <laughs> Pero kami, ang amon Ilonggo inang, mga kwan lang, Hiligaynon. Amo nang ginatawag nga Hiligaynon.
Lain man ang bulanon.
Ah, lain man istorya sang Bulanon.
Bulanon.
Kay para sa na Cebu, Bulanon na sila. Tapos mag, magluto sila ba? Nak ay mga mga una ta ninyo og kanang luto. Mag ah, mag-amo na sila.
Way paluto.
Nakaluto na mo og luto. <laughs>
<laughs> To.
Nakaluto na mo og luto.
Uh,
Mga sa mga Bisaya, mga Bulanon.
to. To.
Tapos ang pantalon sa ila karsunis.
Ang Antiqueño, budlay makonto, maintindihan ang salita nila.
Karsunis. Kaya mo to gani ginambal ko sa imo inang karay ah.
Antique.
Sa Antique gid takon mapuli.
Hindi takon.
Oh. <laughs>
Nalaing ni inang ko nga gistorya ti sinibuhano kin inilunggo kinaray a.
Amo nang kinaray ah, inang ay ilam ah, maan lang.
Amo nilata.
<laughs> Ay maan lang gid ah. Mapanaw tamon tuya. Mm.
Ay, hindi takon.
May kanta binang taga Antique nang ang kanta nila, mauli gid takon sa Antique.
Oo, mauli takon. Ay, rugto rugya.
May R R sila ya. Siling ni Alvis nagakaon ka daw sine.
<laughs> Uy, pagkatilaw, karon katilaw na.
Ginitaan nga bulong iti parya.
Tong bunga, gani, mo to. Butangan karabasa, gitaan, na. Pero kung puro-puro nga, ano ni, dahon, di pa. Way pagkatilaw.
Puro-puro dahon.
Hamang nga napait.
Saan? Nalaing nga kwa. Nagluto ni bagat ko.
Wala inggit ba?
Win ah.
<laughs>
Nalaeng, madi nga napait.
Sure dira ang banglakan. Basi mapa basi mapahiya ta kay ina.
Tilutuan na lakay kakwa.
<laughs>
Pati poon.
Ginitan nga bulong ti parya.
Inalan.
Tawag, ang tawag sa Ilonggo, linotek.
Ha?
Linotek. Ang tawag sa Ilonggo. Amo ni nga recipe. Lino, linotek nga ampali nga ampalaya. Pero dapat may labog ni siya ti kay way labog.
Maini.
If you're na lang.
Ang mga gulang di namon ni kuan. Ibutang ang mga batanon lang nga dahon o ito ginakuan namon.
Ginagulay.
Mm.
Oo, ang ginagulay namon. Mga linghod nga bulong. Pero kamo, pero kamo kung gali, bisan kuan na
Tingala ko nga ginatanaw niya akong kainan. Ginatanaw niya. Tingala ko kay Nawis ba ginatanaw niya ang akon nga nga ano. Ang akon nga ginaobra dere. Gali kay ginapanilagan niya kung naubos ko kakuha o wala mga muna ba.
kung pareha sa pareha nga tanom, kung ibutang mo ni, ay sus, kapait-pait na kaayo. Pero kung ini balang sa amo mo nini, pareha sa kabukiran, ne.
Pero abi ah. Oo. Ang tawag ni sa amon, sampalya.
Oo.
Pero kung kung sa may atong ampalaya nga isa, marguso.
<laughs> Seryoso.
<laughs> Atong isa, atong may bunga. Atong may bunga nga ampalaya haw.
Mm.
Ang tawag dito sa amon, marguso.
Margoso.
Oo. Pero kung amo ni siya oh, di ba sa inyo am, am, ng paliya balang, pariya balang, pariya balang.
Oo. May ka. Pareha balang man. Eh, bisan kami, pareha balang man ini.
Hindi, sa Ilonggo sini sampalya.
Ay, sampalya.
Oo.
Pareha balang sa amon.
Oo. Di ba?
Ay, sam, sampa, sampalya.
Kakaiba. <laughs> Sampalya.
Sampalya.
Tapos sa ang tong isa, tong may bunga, marguso. <laughs>
Pareha nga amo.
Mm, na may bunga ba? May bunga.
Ang native nga pareha, bilog-bilog ang bunga niya.
Mm. Ah, marguso gyapon to sa amon.
Lain man tong laba.
<laughs>
Ara man laba nga
Inang, marguso gyapon to sa amon.
nga palya bunga.
Oo. Gusto ko gani magtanom.
Naggarden ako. Anang ginabalot ko gani ang kuan pareha para hindi uh, kuan sa ng balang anang dangaw sa amon.
Magtubo. Mm. Para hindi pagkaunon.
Ginabalot ko.
Magbakal ko sa amo to, inang, ikaw magtanom.
Ah,
Magbakal ko sa tong gagmay nga kwan ba nga ampalaya.
oh.
Ikaw magtanom. Kay eh, hindi ko mabuhian sa to.
Mm.
Namit to ba tong daw gagmay ang bunga niya tong daw pang pang kwan ba pang pinakbal.
Mm. Ang gagmay nga pareha.
Mm. Namit to siya.
Magtanom man ang si Tunying sa una, ang bata ko, nga namatay.
Mm. Mm.
Ay sus, nagtanom ng pay, pakatkat nga kasta ang mga bunga, nagakuan na lang nabitay.
Mm.
Ang kwan niya, alambre. Siling niya nang may kwarta ka, mabakal ta ka dukan, anang alambre, kay maggarden ako ng parya, sabi niya.
Mm.
Nagbakal ako, ah. Alambre, saka, ay, nagtanom. Pero mga laba to nga, pareha.
Mm.
Mga subong sila, oh.
Oo, pang baligya gid.
Wala, baligya ko sa Tacurong.
Mm.
Inang magbalik ka sa Tacurong. Ah, magbalik ako eh. Pila ka, kuan, bukag. Grabe ba? Nagtanom pa sila eh. Pila pa sako ang gipupo namon. Sige, sige itong mga bata ko na mag-garden. Magtanom ng mais nga pilit.
Oo, wala na itong gatanom subong ba?
Ayan.
Tong gagmay gud nga mais inang nga pilit. Wala may nagatanom dun subong.
Mm. Mm.
Mga subong mga purple na. Batik-batik.
Dira sa patio ni kuan mga sistosa dira o sa laod.
Mm.
Damo sa buong sini nga pareha.
Subong gamay na lang man.
Gamay lang sa patio nila.
Mm. Mm. Naglakat kami ni Elvis nung nag-agi adlaw.
Pero nagasakit naman ang kuan, di nakagani katindog ang anak ko man sa kasal na.
Mm.
Di nakalakaw.
Mm.
Dira lang sa balay. Di na gani galigo.
Ay, kaluoy man.
Di na kaya ang lawas niya nga magligo eh, mag-isa.
Tigulang na haw.
As magulang ako ah, kay anak ko man sa kasal na.
Mm. Mga pilaihan edad niya.
Dito na lang sa balay, nagahigda na lang siya.
Mm.
Nagbisita ko sa iya. Di na ako gani nabalaan. Sino ikaw? Siling niya. Di mo na ako balaan. Siling niya, hindi. Ako si Kuan, Lina Ngayakan. Ay, ikaw gali inang. <laughs> Siling niya.
Mm.
Di na ako katandaan. Pero ako, ang apo ko sa uh,
Tuhod.
tatay ko, nabalaan ko pa, ma, ma in, ano yan, na, matandaan ko pa.
Mm. Nakakaon ka na, inang, pamahaw?
Ha?
Nakapamahaw ka na?
Oo, gamay dira. Oh. Nagtig-ang ko sa gihatag mo, humok.
Mm. Humok?
Nagkaon lang ko gamay. Kay apurado man si Rome. Siling mo, aga-aga ta mag-adto sa Tacurong, siling niya. Ti ano kay
Nad-
pagbugtaw ko, alas sais na. Pasado, siling ko. Nami tulog ko.
<laughs> Ate, way kat problema. Basta ka nami tulog mo.
Pag abot siya, bago lang ko nagtigang.
<laughs> Kaya kamusta tong gininom mo nga kwanay nga sleeping pills?
Hmm?
Kamusta tong bulong mo nga sleeping pills? Tong pangpatulog nga gamot.
Pag
Di ba tong nag-agay bulan? Nagpabakal ka sang pangpatulog nga gamot?
Oo.
Te.
Di, nakatulog man ako gamay. Sa otro na nami natulog ko.
Pero okay lang man to siya kay kwanto siya. Herbal.
Tagpila to?
Tag eighteen.
Ha?
Tag eighteen.
Tag-diyes.
eighteen.
Hmm.
one eight.
Ay. One, one eighty.
eighteen. eighteen, eighteen.
Ay, disiotso ang isa.
Oo. Hindi madala sa ilo sa Ilonggo. <laughs> Sa English hindi pa gid madala sa English, ikuan ni Espanyol.
Matagal na nga, matagal na nga hindi, wala akong, kuwan, anong, vitamin.
<laughs>
Muna nga naghina ang lawas ko. Nagpabakal ako sa apo ko sa Tacurong.
Mm.
Yung
Parex.
vitamin B complete yung binakal nila. Alas yung gibakal ni vitamin B complete. No, nami tulog ko. Adlaw na makabugtaw ko. Gusto ko pa matulog pa. Kaya na. Kaya kainom na ako kang vitamin.
Amo na dapat ang himuon mo. Inang.
Ah?
Amo na dapat ang himuon mo, hindi nga magsige ka ka limpyo-limpyo, limpyo dire, limpyo didto.
O gali. Tani, hindi ako mawadan sa vitamin ba?
Sa'yo ako
Hmm.
sa hirap ko.
Wala na.
Wala.
Anyo, apo, naleng pila nga aguggot ni Inang.
Human na. Tapos na.
Andiyan lang lakay ti may istorya. <laughs> Ag agbubuyak kanya da nga duwa na. Nagmay ti istorya da. So aji binidyo kisuda nga duwa.
Ay, istorya.
Istorya, tupo, tupo.
Istorya. Topo-topo. <laughs>
<laughs> Sige, aji lang na po ti video ko. Hanggang sa muli po. Oh, sige manan. Salamat kini Apo Diyos manan.
Oo.
Bye-bye.
Oo.